Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang namangha na po si Steve Kerr kay LeBron James. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang mabubuong bagong Big Three na lang ng Los Angeles Lakers. Ang video ngang ito mga katrops ay inihatid sa inyo ng one x bet, ang number one legit betting site na pwede kang kumita ng pera kahit nasa bahay ka lang. Mag-register lamang sa link sa baba at gamitin ang ating promo code at maaari ka na makakuha ng seven thousand pesos bonus sa una mong deposit. At yes, dito nga po ay hinding hindi ka maboboring gayong marami kang games na pwedeng pagpilian. Pwede ka rin naman nga pong tumaya sa mga mainit na laro ng N B A, P B A at marami pang iba. Mas pinabilis na rin naman nga po dito ang pag-cash in at pag-cash out gamit ang inyong GCash. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Mag-register na. Inanunsyo na nga po mga katrops nung nakarang araw na si LeBron James nga daw po ang magiging captain ng Team U S A para sa darating na Paris Olympics. Maliban nga po sa katotohanan na siya ang pinakamatanda dito ay inaasahan na naman nga po na magiging parte ito ng kanilang gagamiting starting lineup. At dahil nga po dyan ay agad-agad na nga po ito nagpasikat sa kanilang mga ginawang practice ng mga nagdaang araw kung saan ipinakita nga po niya agad dito ang kanyang isang daang porsyentong lakas. Kaya maging ang head coach nga po ng Team U S A na si Steve Kerr ay hindi na rin naman naiwasan na mamangha sa ipinakita nitong performance sa kanilang ensayo pa lang. Yes, hindi nga po siya makapaniwala na grabe ang ibinibigay na effort ni LeBron sa kanilang practice. Natanong pa nga po niya sa mga dating head coach ni LeBron na sina Ty Lue at Erik Spoelstra kung normal lamang nga ba ang ginawa nito. Well, magkasabay rin naman nga po nilang dalawa na sinabi na araw-araw nga daw po talagang ganito ang ginagawa ni LeBron James sa kanilang mga ensayo noon sa Cleveland Cavaliers at Miami Heat. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang mabubuong bagong Big Three na lang ng Los Angeles Lakers. Ibinulgar na nga po mga katrops ngayong araw ni Shams Charania ng The Athletic na hindi rin naman nga daw po nagkaroon ang Los Angeles Lakers ng totoong offer sa koponan ng Chicago Bulls upang makuha nga po sana nila dito sa isang trade si DeMar DeRozan. Kaya hindi na nga po nakapagtataka kung bakit hindi nila ito nakuha ngayong offseason at mas pinili na lamang nga po nito na mapunta sa koponan ng Sacramento Kings. At dahil nga po dyan ay wala pa nga po silang nagagawa ni isa mang malaking trade o move sa nakalipas na siyam na araw simula na mag-umpisa ang free agency. At base nga po sa ginagawang galaw ngayon ni Rob Pelinka ay mukhang wala nga na po itong balak na gumawa ng malakihang move ngayong offseason, kaya kailangan na lamang nga pong panatilihin ng Lakers ang kanilang kasalukuyang lineup at maghintay na lamang next year para makabuo ng bagong Big Three. Hindi nga po kagaya ngayong taon ay mas madami nga pong superstar ang pwede nga po nilang makuha, kagaya na lamang ni Kevin Durant na meron na lamang nga na pong isang tsansa sa Phoenix Suns para makakuha ng kampiyonato. At kapag hindi nga po niya ito nagawa ay ititrade na nga po siya nito. At kapag nangyari nga po yan ay magkakaroon na nga po ang Lakers ng tsansa na makuha sa trade si Kevin Durant.
At ang maganda pa dyan mga katrops, nagkaroon na rin naman nga po ng pagkakataon sina Anthony Davis at LeBron James na kausapin ngayon si Kevin Durant patungkol sa pagsasama nila sa iisang team habang sila ay naglalaro ngayon sa Team U S A. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.